Isang libingan ng mga umano'y ninuno ng katutubong Higaonon ang nadiskubre sa isang bakanteng lote sa Cagayan de Oro City.
Nakita roon ng ilang bangkay at mga antigong gamit. Makibalita tayo kay Kay Mercado ng GMA Northern Mindanao.
Nahukay ng mga construction worker ang isang lumang sementeryo sa pagsisimula ng konstruksyon ng isang simbahan ng Seventh-day Adventist sa Barangay Tagpangi, Cagayan de Oro City. Tribal cemetery pala ito ng tribong Higaonon. Kinumpirma naman ng tribong Higaonon na sa kanilang mga ninuno ang nasabing sementeryo. Taong 1910 daw, idineklara ng nasabing lugar na pag-aari ng mga tribo. Nakuha sa lugar ang 13 kalansay ng tao na pinaniniwala ang mga sinaunang miyembro ng tribong Higaonon na doon nanirahan sa lugar. Kasama rin nahukay ang mga kagamitan nila gaya ng ceramic bowl, mga itak, bote ng alak at jewelry box na meron pang laman na antigong alahas. Ayon sa tribong Higaonon, tradisyon nilang ibaon ang mga kagamitan ng namatay. Nakatanggap naman ang simbahan ng impormasyon na may nawawalang antigong kagamitan sa nahukay.
Naay usa ka nagpaka kung kuan lang pod ba nagpaka kuyog-kuyog kuno sa SDA nga wa na mo damha ba nga sa diha nga sila nagkalot ito apil og kalot, nahitabo nga nakakita siya pero wala na pod na kahibalo ang kauban adto kung siya nakita, pero nawala na manggod pod siya.
Tinatayang noon pang 18th century ginawa ang mga kagamitang nahukay. Kaya naman hahanapin daw ng pulisya ang taong sinasabing may kinuha mula sa mga antigong kagamitan.
Ato pa ning tan-awon kung unsay atong makuha na aksyon, mga legal action kung nabay atong mapasaka o unsa na mga balaod ang nagbandid ani aron mauli gyud.
Dahil sa nidiskubre, hindi ngayon sang-ayon ang tribong Higaonon na ituloy ang pagpapatayo ng simbahan sa lugar. Mahigit 3 linggo na raw naghuhukay sa lugar ang mga trabahador at ngayon lang sa kanila nakarating ang impormasyon. Gusto raw nilang i-develop ang lugar bilang libingan ng kanilang tribo. Ikinalungkot din nila na hindi ipinagpaalam sa kanila ang pagpapatayo ng simbahan.
Deklarado man nga sagrado nga lugar, among gusto nga kini dili ni mapadayon ang maong kuan nga tukuron dinhi nga simbahan.
Ayon naman sa simbahan, donasyon sa kanila ang 400 square meters na lupa mula sa isa nilang miyembro. Meron daw silang deed of sale sa nasabing lupa. Hindi rin daw nila alam na dating sementeryo ng mga katutubo ang lugar. Hindi raw problema sa kanila ang pagtutol ng tribo sa pagpapatayo ng simbahan.
Pero ang amo lang hangyo nga hatagan mig laing luna nga matukod jud ang simbahan diri.
Sa pagkakaron, gapangita pa na magpamaagi kung unsaon ni siya pagkuan kay taas man kay nga proseso nga pagabuhaton pagyud.
Kaninang umaga nagharap-harap sa isang meeting ang dalawang partido. Nagsagawa rin ng ritual ang mga katutubo para ipanalangin ang mga labi ng nasa lugar. Kay Mercado, Nagbabalita, Pilipinas.